Nagkasa ng clearing operation ng Manila Traffic and Parking Bureau sa Chinatown, Binondo, Manila ngayong bisperas ng Chinese New Year. Maaga pa lamang nasa higit sampung motorsiklo at anim na sasakyan, S U V, mga closed van na illegal na kaparada ang hinatak. Una rito, nag-abiso ang lokal na pamahalaan ng Manila at M T P B na bawal muna ang pagparada sa paligid ng Binondo, lalo na't kaliwat kanan ng isasagawang parada para sa selebrasyon ng Chinese New Year. Kabilang sa mga kalsada na bawal magpark ang kahabaan ng Ongpin, Salazar Street, Benavides, ang kahabaan ng Soler na dadaanan ng uh, parade. Mahigpit uh, na seguridad ang ipapatupad sa paligid ng Binondo habang handang-handa na ang gagawin mga programa tulad ng uh, fireworks display, float uh, parade, dragon dance, at uh, Solidarity Parade ng Filipino-Chinese uh, Community. Para naman sa mga tutungo sa Binondo, maiging alamin ang mga itinalagang uh, parking area upang hindi maabala sakaling masita o mahatak ang kanilang sasakyan. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.